Ako yung nakatokang mag-aalaga at magpapakain ng mga alagang hayop ngayon. Wala kasi yung may-ari. May mekos-mekosin natin itong pagkain ng mga manok. Kumain ka pa, Nok, habang ako'y nagmemekos-mekos. Mas mataba kasi, Nok, mas masarap. Sige pa, Nok, kumain ka pa. Kain lang ng kain. Huwag mahiya. Para may panghanda naman kami ngayong Pasko. Kaya pala ang tataba ng mga manok na to. Kasi ang lalakas kumain eh. Nag-aagawan pa talaga sa pagkain. Ayos na rin to. Kasi sabi nga nila, mas mataba, mas masarap. Ang lulusog naman ng mga manok na to. Balahibo pa lang oh. Ang lulusog na. Parang di pa ako nakakakita na may nagkakasakit dito. Kasi naman oh, balahibo pa lang. Napakalusog ng tingnan. Sayang wala yung may-ari. Ang lamig pa naman ng panahon ngayon. Masarap humigop ng sabaw ngayon eh.